What's up mga parekoy? Ayun, isang mapagpalang araw sa ating lahat. So ngayong araw mga parekoy, samahan niyo ako sa ating gagawing video today. So wala tayong destination, may pupuntahan lang tayo at babalik naman agad. So sa lahat ng mga solid subscribers natin dyan, thank you, thank you. Road to 1K na tayo mga parekoy. Ayun. So thank you sa lahat ng mga solid subscriber. Sa mga hindi pa, mag-subscribe na kayo sa Walang Kwentang Channel. <laughs> Walang Kwentang Channel. <laughs> Ayun mga parekoy, <laughs> mag road 1K na tayo ano. So sana patuloy no na tumataas ang ating subscriber na almost 3 weeks pa lang tayong nagba-vlog. Diba? 3 linggo pa lang tayong nag-vlog. Meron na magro-road 1K na tayo. So mga parekoy, tayo ay pupunta doon sa North Fairview dahil may pupuntahan tayo doon. At saglit lang naman, babalik agad. So samahan niyo ako mga parekoy sa ating biyahe today, kung anong mga ganap no sa ating mga lente na makikita no. So maganda panahon ngayon, mainit. Time check now is 9:42 in the morning mga parekoy. Good morning sa lahat. So maganda panahon no. So kagabi maulan eh. So sana ngayong araw eh magandang panahon no hanggang maghapon. So mga parekoy, dito na tayo sa may ano, Doña Carmen, Commonwealth Avenue. Sunday mga parekoy, balak ko sanang pumunta ng ano, ng Marilaque. Eh, hindi lang ako natuloy dahil may biglaan akong meeting. So yung nangyari sa mag-asawang namatay, grabe yung nangyari doon ano, sa Marilaque. Nakita ko sa video, base doon sa nakita ko sa video sa dashcam ng pick-up truck, eh, talaga ang tuli ng takbo nung mag-asawa na nakamotor, naka big bike. Ang tulin, nag-overshoot siya. Pero alam ko ano yun eh, umovertake siya no, parang umovertake siya doon sa isang kasabay niya na ano, na nakamotor. Pero Nag-overshoot talaga siya. Kitang-kita yung ano naman eh, sa dashcam, no. So dapat talaga na mag-ingat, no, dahil napakadelikado ang Marilaque dahil sa mga corner, 'di ba? Mga corner na paliko ng mga kalsada doon. So nakikita ko lang naman yung mga parekoy dahil sa yun nga, nanonood ako sa mga kasama nating motovlogger na ando naka base palagi sa Marilaque pag tuwing Sunday. So kaya alam na alam ko yung ano, tawag nito, yung ganda ng kalye. Kahit ni minsan parekoy, never pa ako nagawi dyan sa Marilaque. So gusto ko sana nung Sunday, gusto ko sanang pumunta kasama ng mga tropa ko. Eh nagbago yung schedule ko kasi meron akong biglaang meeting. So hindi natuloy. Pero yung pinangyarihan mga parekoy ng yung nadisgrasya nga, hindi naman doon sa totaling yung nire-racetrack ng mga kamuti nating kasamang mga rider din. Pero hindi naman lahat. Yung baga nagpa-practice doon, nagpa-practice sila mag race dahil nga libre naman talaga doon. Dahil kung sa racetrack sila eh napakamahal ng entrance, no. So doon sila sa ano, doon sila sa Marilaque kasi ang gagastusin nila talaga eh. Kaso pag nagpa-practice sila doon, delikado kasi di ba, may madadamay. Nakakatakot nga naman talaga kasi isipin mo, ikaw nga maingat ka, tapos yung mga nagpa-practice doon, pag nasimplang yun, panigurado yun. May madadamay at may madadamay doon. Ang dami ko nang nakita doon sa mga kasama nating motovlogger na yun nga, mga nasimplang tapos na ano siya, nadamay, no? Yung kahit yung babae nakaupo lang doon sa gilid, puta, basag yung ulo sa likod niya, no? Na nakakatakot. So yun nga yung mga delikadong area doon, yung ano, yung manukan, yan. Laging may nadidisgrasya dyan. Sa Devil's Corner, yun, number 1 din yun. Lalo na dun sa may ano, Kubo. Oh. Napakadelikado. Pero yung nadisgrasyang mag-asawa, yun sa tatlo na yun, yung laging inaanohan ng mga pinapraktisan ng mga rider doon, ay yung pinangyarihan ng mga, yung nadisgrasya sa taas yun, hindi doon sa pinapraktisan ng mga rider.
So ayun nga, parang gusto ko nga sanang pumunta talaga doon kasi mag-chill-chill lang, chill ride, breakfast, yan, ganun. Nabigla ako doon sa balita, no, ang kinabukasan ng Monday. Nabigla ako sa balita na ganun nangyari. Ang sabi doon sa balita, vlogger daw na sikat. Eh, mukhang hindi naman vlogger sila eh. Talagang nagchi-chill ride lang yung mag-asawa. Kawawa kasi apat yung mga anak na mga may minor edad pa lahat. Sayang, no? Sayang yung buhay nila dahil lang doon sa isang pagkakamali ni Sir. Condolence sa naiwang ano, pamilya ng mag-asawa. Walang professional na rider. Pag nagkamali ka ng isang beses ay talagang goodbye ka. Mga professional nga na ano, namamatay, nadidisgrasya. Tayo pa kayang mga ordinaryong biker lang tayo eh. Iba yung skills ng mga professional driver. Talagang magagaling, pero tingnan mo, sablay pa rin. Di ba? Dami nang namatay ng mga rider talaga ng mga professional. Kaya pag nagkamali ng isang beses pa, mga parekoy, eh, talagang ganun ang aabutin mo. Diba? Sayang eh, sayang yung buhay ng mag-asawa dahil lang sa isang pagkakamali, no? Na napakatuli ng overtake niya, tapos kurbada pa din, nag-overshoot siya. Pag overshoot, inabot yung gilid ng pick up na truck. Sa gilid lang. Pero although hindi naman wasak yung ano, yung gilid ng pick up truck, ang katawan siguro talaga ang bumangga ron sa ano. Durog din yung ano eh. Sa sobrang lakas ng impact, di ka bubuhayin doon. Umiikot yung ano eh, umiikot yung pick up eh. Kitang-kita doon sa dashcam talaga. Para silang sinundan ng kamera ng pagkabangga. Grabe, umiikot yung truck, pick up truck. Di ba? Yung mga nagra-rides, chill-chill lang, huwag yung takbong kala mo professional ka, no? Di ba? Hindi lahat ng oras eh magaling ka. Oo, andun na nga tayo, magaling ka sa pagmumotor. Eh professional nga, nadidisgrasya pa, kayo pa kaya? Di ba? So, ito lang mga pare ko, sa lahat po ng mga nagra-rides or mga rider na tulad ko, eh chill-chill ride lang, hindi mo kailangang magpakitang gilas dyan. May karamihan pa ako nakita ron sa Sa video ng motovlogger, no, naka touchdown pa yung kamay habang nagkukurbada. So siguro isip-isip niya pag nag-touchdown siya ay sikat siya. Eh kaya nga daming nagtatambay doon na mga vlogger at saka mga manunood dahil ang inaabangan nila yung nagkalat ka. Yun yung inaabangan nila. Pero yung kung gaano kagaling, hindi ka ma-appreciate ng mga yun, hindi ka mapapansin ng mga yun. <laughs> Kahit anong gawin mo. So mga parekoy, dito na ako. So ayun mga parekoy, tayo ay pauwi na, no. Tingnan natin kung saan tayo dadaan. Try natin dito part. Dito ako dati nag-ano mga parekoy, nagbibisikleta. Nung nagbibisikleta pa ako dati, dito ako palagi sa area na to. So try natin kung may labasan dito, ano. Sana may labasan, no, sa dulo. Pero alam ko wala eh. Masarado yata yung dulo eh. Sarado nga. Sarado ba, no? So alright mga parekoy, doon tayo sa ano, dinadaanan natin lagi. Ang daming mga ano rito, tingnan mo oh. Tingnan mo. Dito ako nagbibisikleta dati. Ito, sa paikot yan eh. Malawak ang paikot niyan eh. Dito ako nagbibisikleta. Tahimik dito nak, tingnan mo mga classmate mo, di ba? Ang daming nag-ano. <coughs> May kumakain, may, di ba? Kasi, ha?
Sarap ng scramble. Scramble.
Asan?
Wala na.
Asan yung scramble?
Nandun na.
Asan?
Mamaya ay bukas yan.
Saan nga banda?
Wala na, naglalako.
Dito lang, naglalakad lang.
Doon kanina.
Hindi doon sa labas, dito lang.
Ah.
Ah, hanapin natin.
A few minutes later.
Okay na yan. Oh. Ay, sir. Thank you, sir.
A few minutes later.
Ayan, ito yung mga nagbibisikleta oh. Delikado ako dun ah. Di ba? So alright mga parekoy, hanggang dito na lang ang ating vlog today. So bago tayo magpaalam mga parekoy, ay magpapasalamat lang ako sa ating mga solid subscriber. Na road to 1K na po tayo mga parekoy. Mag-share lang kayo mga parekoy, mag-share, like, and comment na rin sa mga gusto magpa-shoutout. Para ma-shoutout natin sa dulo ng ating video, no, sa gagawin nating next video kung mayroong magpapa-shoutout. So alright mga parekoy, huwag niyong kalimutan ring i-hits niyo yung notification bell para updated kayo palagi sa ating video na gagawin pa. Alright. So hanggang dito na lang mga parekoy. God bless you all. This is Japox Motovlog. Brum brum.